Sa bawat pagtatalo may isang nananalo at may isang nawawalan ng katahimikan. Sa unang tingin, tila isang simpleng palitan lamang ng opinyon, isang paghaharap ng ideya laban sa ideya. Ngunit sa ilalim ng bawat salitang binibitawan, may ego na unti-unting sumisiklab, may damdaming gustong manaig, at may isipan na unti-unting nababalot ng ingay. Hindi lahat ng argumento ay dapat labanan, sapagkat ang tunay na karunungan ay hindi laging sumisigaw ng tama. Minsan, ito'y tumatahimik upang mapanatili ang kapayapaan. Sa mata ng isang Stoiko, ang pagtatalo ay isang bitag, isang pagkabihag sa bagay na wala ka namang ganap na kontrol. At sa mata ni Machiavelli, ito'y isang laro ng kapangyarihan, isang pagsukat kung sino ang may higit na impluensya, hindi kung sino ang tama. Kaya bago ka muling pumasok sa isang pagtatalo, tanungin mo ang iyong sarili. Sulit ba ang laban kung ang kapalit ay ang iyong katahimikan? Ayon kay Epictetus, ang hindi mo kontrolado ay hindi mo dapat alalahanin. At sa maingay na mundo ng pagtatalo, ang unang nawawala ay ang kakayahang ituon ang isip sa mga bagay na tunay mong hawak. Isang argumento, madalas hindi ito tungkol sa katotohanan, ito'y tungkol sa ego, ang pangangailangang patunayan ang sarili, ang pagkasabik na manaig. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may katahimikang pinipili ng isang Stoiko. Para kina Marcus Aurelius, Epictetus at Seneca, ang pakikipagtalo ay isang uri ng pag-aksaya, hindi lamang ng oras kundi ng lakas ng loob, sapagkat ang tunay na karunungan ay hindi palaging ipinaglalaban gamit ang dila. Minsan, ito'y ipinapakita sa pamamagitan ng pagtitimpi. Ang opinyon ng iba, isa lamang itong anino sa pader ng iyong katahimikan. Hindi mo ito kontrolado, hindi mo ito kailangang baguhin. At kung pipilitin mong baguhin ang iniisip ng isang taong ayaw makinig, ikaw ang matatalo kahit ikaw pa ang tama. Hindi lahat ng labang napanalunan ay tagumpay at hindi lahat ng pananahimik ay pagkatalo. Minsan, ang pinakamatibay na kalasag ay ang pagtanggi na magpakain sa apoy ng diskurso dahil para sa isang Stoiko, ang tunay na lakas ay nasa pagpigil, hindi sa pagsagot. Sa katahimikan, matatagpuan ang kapayapaan, at sa kapayapaan, naroon ang tunay na tagumpay. Si Machiavelli ay hindi isang moralista, siya ay isang realista. Hindi siya nabubuhay sa mundo ng kung ano ang tama o mali, kundi sa mundo ng kung ano ang epektibo. Para sa kanya, ang argumento ay hindi para sa katotohanan, ito ay para sa kapangyarihan. Isang laro ng imahe, isang pagsubok ng kontrol, At sa larong ito, ang matalinong pinuno ay hindi basta-basta pumapatol sa bawat hamon. Sa The Prince, malinaw ang kanyang paalala, mas mahalaga ang pagtingin ng tao sa iyong kakayahan kaysa sa kung ano talaga ang nasa puso mo. Dahil sa politika at sa buhay, ang perception ay madalas na mas makapangyarihan kaysa katotohanan. Ang pakikipagtalo sa mata ni Machiavelli ay isang bitag. Kapag ikaw ay nainis, uminit ang ulo at sumagot, naibunyag mo ang iyong kahinaan. At sa bawat kahinaan, may kaaway na nanonood, naghihintay ng pagkakataong umatake. Ang matalinong pinuno ay pumipili ng laban at minsan ang pinakamahusay na estratehiya ay ang pananahimik, hindi dahil sa takot, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil alam niya ang katahimikan ay isang anyo ng kontrol. Ang hindi mo sinasabi ay hindi nila kayang gamiting laban sa'yo. Kaya kung nais mong manatiling nasa itaas, tandaan mo ito, ang argumento ay hindi laging dapat sagutin. Dahil sa mundo ng kapangyarihan, ang damdamin ay isang panganib at ang kontrol sa sarili ay ang tunay na sandata. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay isang anyo ng katalinuhan, isang desisyong pinili, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pang-unawa. Sa bawat argumento, maaaring ikaw ang manalo, maaaring ikaw ang tama. Ngunit sa pagtatapos ng usapan, baka hindi mo na maibalik ang nasirang tiwala, ang naputol na koneksyon, o ang katahimikang nawala sa iyong sarili. Ang pagtatalo ay may mga gastos na hindi agad nakikita, pagod ng damdamin, oras na hindi na maibabalik, at relasyong unti-unting nalalason ng galit at pagmamataas. Lumalaban ka para mapatunayan ang iyong punto, ngunit kapalit nito, unti-unti mong sinasaktan ang mga taong minsan mong pinahalagahan. At sa bandang huli, ano ang tunay na naipanalo? Minsan, ang pinakamakapangyarihang kilos ay hindi ang pagsagot, kundi ang tahimik na paglalakad palayo na may dangal, na may kapayapaan, at may kontrol sa sarili, dahil ang tunay na lakas ay nasa kakayahang hindi na kailangang patunayan pa. Ang Stoiko ay pinipili ang katahimikan upang mapanatili ang kalinisan ng isip, isang uri ng disiplina na hindi nagmumula sa kahinaan, kundi sa malalim na pagkaunawa sa sarili. Ang Machiavellian ay pinipili ang katahimikan upang mapanatili ang kapangyarihan, isang uri ng estratehiya na hindi nakabatay sa damdamin kundi sa pangmatagalang tagumpay. Magkaiba man ang landas, iisa ang direksyon. Pareho nilang alam, hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Ang tunay na hinog na pag-iisip ay ang kakayahang pumili kung kailan mananahimik at kung kailan lalabanin ang sarili mong ego, dahil ang karunungan ay hindi laging nasa dulo ng dila. Madalas, ito'y nasa katahimikan ng puso. At sa katahimikang iyon, Naroon ang kapayapaang hindi kayang agawin ng kahit anong argumento. Sa susunod na ikaw ay mahila sa isang pagtatalo, tanungin mo ang iyong sarili, ito ba'y para sa katotohanan o para sa aking ego? Dahil ang tunay na lakas ay hindi laging nasa mga salitang pasabog, kundi sa kakayahang hindi magsalita kapag hindi na kailangang magsalita. Minsan, ang pinakamalakas na tinig ay ang hindi nagsalita. Kung may natutunan ka ngayon, panatilihin mo ito sa iyong isipan at ibahagi ang katahimikan sa iba. Mag-subscribe ka kung nais mong matuto pa ng karunungan para sa iyong isipan.